Magsasagawa ng imbestigasyon ang Commission on Human Rights Central Visayas hinggil sa insidente na nangyari sa Panglao, Bohol na kinasasangkutan ng iilang enforcers sa Land Transportation Office Central Visayas sa paghuli nito sa isang magsasaka na nakuhaan ng kutsilyo. Ito ang sinabi ni Attorney Arvin Odron, ang Regional Director ng CHR-7, na nag-utos na ito sa CHR Central Office na magpadala ng tauhan sa Panglao, Bohol para magsagawa ng imbestigasyon sa insidente na kinasasangkutan ng mga miyembro ng LTO 7 na umano'y nangharas ng isang magsasaka. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Attorney Odron na ngayong araw na ito, Lunes, Marso 3, ay pupunta ang kanyang miyembro sa Bohol para imbestigahan ang insidente. Ibinahagi rin nito na sa unang pagtingin nito sa video na nag-viral ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng agresyon ang biktima. Ibig sabihin, kung hindi gumamit ng dahas ang hinuling magsasaka, ay hindi dapat kailangang gumamit ng dahas ang sinumang opisyal ng gobyerno. Dagdag pa na too much ang ginawa ng mga opisyalis na nakuhaan ng video dahil sa pananaw ng opisyal na advantage sa panig ng mga miyembro ng LTO 7 dahil marami ito at nag-iisa lang ang hinuling lalaki.
Law enforcement officials from the LTO, but the purpose of the investigation is mo-gather sa tag information, no? Whatever happens unsay reality sa ground. That's why we will be sending on Monday. It happened on a going weekend. So I instructed also, I informed the central office nga ako nga we are taking cognizance of the case, and by Monday we will be sending our team of investigators to start the probe.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!